Hello, magandang hapon sa inyong lahat. So, meron tayong mga re-react na videos dito, no. Unahin muna natin news mamaya na yung mga mga viral sa ano sa social media. Ano tong isang to?
Ako, padami ng padami ang mga crocodile. May nagpadala naman ng buhaya. Nakahuli daw sila ng pagkalaki-laki. Naku, talaga naman, dapat huliin lahat. Talaga dapat puksain, dapat parusahan. Makulong ang lahat ng lulong. Naku! Padami ng
<laughs> Pero issue din yan ng tatay mo, ma'am, eh, di ba? Yung, yung kurakot na yan. Di ba yung nakaw? Anyway, ang, ang gusto, gusto ko yung bag niya eh. Nakita niyo ba yung bag niya ni, ano, ni Senator Imee Marcos? Buhaya din. <laughs> So, ano, dito tayo sa isang video na to. Ito tama lang to eh. Itong ginawa na to, mga men. Yung mga opisyales ng D O T R naranasan ng hirap na pinagdaanan daw ng mga commuter. So, nag-commute sila. No. Ano yun nga natin to kasi nangangopyright itong T V Patrol eh. Play natin.
Sa unang araw ng utos na mag-commute ang mga transportation officials, napasabak na agad sila sa hirap ng pagsakay.
Ay, hindi.
Alas singko trenta pa lamang ng umaga, bumiyahe na mula Fairview sa Quezon City.
Dapat ano yung rush hour. Wala yatang pasok ngayon, di ba? nine seventeen. Tama ba ako? Yung may pasok, invalid ito. Dapat yung rush hour kasi ang unti-unti nung ano oh. Wala dyan yung mga estudyante, yung mga yung mga walang pasok.
Officials, napasabak na agad sila sa hirap ng pagsakay.
Hindi. Di ba walang tama? Uh, September nineteen walang pasok. Tingnan nga natin. Alam ko walang pasok eh. Ay, September seventeen pala. Kahapon, September seventeen. Walang pasok. Tama ba ako? Oo, class suspension for Wednesday, September seventeen. Ayan o, hindi pwede to. Invalid ito. Okay na sana eh. <laughs> Hindi pwede to. Kaplastikan lang ito. Hindi. Ulitin yan. Ulitin. Walang ano eh, oh.
Alas singko trenta pa lamang ng umaga, bumiyahe na mula Fairview
Kahit pa sabihin mong ano, wala yan. Ano nasa comment? Hindi. Walang pasok. Hindi nila nahalata. Walang pasok. Hindi pwede. Dapat yung ano, Lunes. Yun. Lunes tapos rush hour. Hindi pwede to. Holiday yan eh. O holiday ba yung ano, yung walang pasok?
Class suspend due to Mirasol, oh. Walang pasok, hindi. Dapat ano, ulit. <laughs> Ulit dapat, ulit, ulit.
Sa Quezon City, si D O T R Assistant Secretary for Road and Non-Infrastructure Dioscoro Reyes sakay ng modern jeepney.
Nakakaupo ka pa niyan eh.
Pagdating sa Quezon Avenue, tumawid ng footbridge at sumakay ng M R T at bumaba sa Santolan Station bago naglakad papuntang opisina.
Ang luwag-luwag oh.
Alas sais trenta naman ng umaga, nagsimula na maglakad para mag-abang ng masasakyan na modern jeep papuntang Shaw Boulevard sina Undersecretary for Railways Timothy John Batan kasama si Assistant Secretary Eduardo Danilo Macabulos. Sumakay din sila ng M R T patungo sa Santolan Annapolis Station at mula doon naglakad na rin papuntang opisina. Sa M R T Guadalupe Station naman sumakay si Undersecretary for Road Transport and Non-Infrastructure Ramon Reyes.
Anong oras po yung critical dito? Yung medyo may marami talagang pasahero.
Sus, hindi mo alam yun? Ano ka sir, official ka ng D O T R? Tinatanong mo pa anong oras yung... Ano ba?
Ngayon? Ah, talaga. Sa dulo. Dito lang maluwag sa senior.
Oh, doon ka pa umuupo doon sa may senior. <laughs> Hindi so hindi doon sa ano, doon sa anong tawag doon? Doon sa mismong wala ano to eh, rigged itong ano nyo. Hindi siya nakakakumbinse.
Nahirapan naman maghanap ng masasakyan jeep kaninang alas singko ng umaga sa Katipunan si Land Transportation Office Chief Assistant Secretary Vigor Mendoza. Sa kanto siya ng Aurora Boulevard sumakay papuntang Cubao at mula doon ay naglakad papuntang M R T Station patungong Kamuning.
Ang mahirap yung mga yung Ar- Araneta papuntang M R T, no? Kasi yung lakad nun, ang layo pala nung lakad na yun, no? Kung ikaw ay gaya ko, senior citizen, o kung yung P W D, ay nako, hirap ka.
Hirap na hirap na sila no during holiday. <laughs>
Sa obserbasyon ni Mendoza, kulang na kulang ang mga pampublikong sasakyan na bumibiyahe tuwing rush hour kaya mungkahi niya magkaroon ng government intervention.
Additional units, no, during rush hour lang. Not necessarily jeep, no, o kung ano lang mga sasakyan na makakadagdag sa mga pwedeng sakyan ng ating mga, uh, everyday commuters.
Hindi naman bago na kay Philippine National Railways General Manager Engineer Giovanni Miranda ang pagkukommute dahil mas madali sa kanya ang sumakay sa L R T Line two sa Antipolo papasok sa opisina.
Pero alam niyo mga kababayan ko, I, I don't know kung ako lang ano or kasama kayo. Nung time na nagtatrabaho ako sa ano sa malayo, malayo yung pinapasukan ko. Mas gusto ko talagang ano ang mag-commute kaysa magdala ng sasakyan.
Sa totoo lang. Kasi magdadala ka ng, let's say kotse, no? Magdadala ka ng kotse, ang mangyayari, may ipit ka pa sa traffic, tapos pagdating mo pa doon sa patutunguhan mo, lalo na't mall pa yung ano namin, eh, uh, wala namang kaming sariling parking doon, makikiagaw kami sa, sa ano, although na merong parking para sa tenants, makikiagaw ka pa rin. 'Di ba? Hindi ano, kaya ako noon, let's say, nahihiram ako sa Mega Mall or sa ano, commute pa rin. Kaya pa sabi mo mahirap, no? Kasi uh, sa commute, halimbawa nakaupo ka, pwede kang matulog. 'Di ba? Pwede kang uh, mag-cellphone, cellphone lang. I don't know, ano ko 'yon, personal preference ko 'yon. 'Di ba? Siyempre, maganda pa rin yung may sarili kang sasakyan at may sarili kang driver. 'Di ba? Katulad nito nila sir na mga amo. <laughs> Pero yung ikaw magda-drive, ano eh, oo, maganda yung may sarili kang sasakyan. Unang-una yung convenience, no? Lalo na pag umuulan, hindi ka mukhang kawawa. Kahit pa sabi mong traffic, at least nasa loob ka ng sasakyan mo, uh, safe ka doon. Kahit malakas ang ulan, kahit bumabagyo pa. 'Di ba? Kaya lang ang hassle nun, let's say bumabaha, hahanap ka ng daan. Okay nga lang, katulad ng sinabi ko, pinaka-okay sa lahat yung may driver ka eh. Katulad nitong mga opisyalis na to, I'm so sure may driver itong mga to. Di ba? Kaya doon sila sanay. Ang poproblemahin lang nila, <coughs> excuse me, gigising ng umaga. Uh, actually, yung paglinis ng sasakyan, driver na nila gumagawa niyan, di ba? Pati nga pagbukas ng pinto siguro niyan, driver pa na yun. <laughs> Sasakay na lang. O dito na po tayo sa opisina, bababa ka na lang, bahala na yung driver mag-park, di ba? Eh, ano pa rin, uh, uh, dapat talaga maranasan nila yung yung one hundred percent na nana- nararanasan ng ordinaryong tao. Ito kabullshitan ito eh. Talagang tiniming pa nila na ano eh, na walang pasok eh. Lunes dapat. Wala ito, invalid.
Marami
Maganda na sana yung ano eh. Napuri ko na nung una yung layunin eh. Kaya lang medyo ano eh, medyo madaya eh. Diba?
pa rin nagko-commute kaya
Nangyari?
This is Philippine Coast
Nangyari?
Sa unang araw ng utos na mag-commute ang mga transportation officials, napasabak
Umulit, umulit, umulit. I-ano natin.
<coughs>
ating mga uh, everyday commuters.
Hindi naman kukommute dahil mas madali sa kanya ang sumakay sa L R T Line two sa Antipolo papasok sa opisina.
Marami pa rin nagko-commute kaya talagang uh, siksikan at uh, uh, maganda lang uh, dahil yung isang tren na sakyan ko kanina, mas malakas yung aircon niya.
Hindi.
Ang mga naranasan ng mga
Talagang alam kasi na ikaw ay pupunta doon. <laughs> Kaya, uy, paano, huwag mo nang pasakay niyan si Sarahin, tayo natin yung magandang, ano, magandang <laughs> tren.
opisyal ng D
Sabagay, hindi mo naman mapipili yung tren na darating, eh, no?
O T R, L T O at P N R ay hindi na bago sa mga araw-araw na pinagdadaanan ng mga ordinaryong commuter. Ang lady guard na si Susan at ang caregiver na si Maris hindi na maitago ang pagkadismaya sa kawalan ng maayos na transportasyon.
Pag uwi ng gabi, wala lagi masakyan. Minsan alas nuwebe, alas onse na kami makarating dito sa ano, sa uwian ng bahay namin kasi mahirap.
Pero minsan nalilate po ako sa trabaho. Kapagod din po sa pag-aantay, yung init, yung oras, nasasayang din po.
Mungkahi naman ang isang commuters group para tunay na maramdaman ang malasakit ng gobyerno, dapat lahat ng opisyal
Correct! Kahit isang beses lang sa isang linggo, lahat ng opisyal tama. Correct.
ng mga ahensya ng pamahalaan at mga politiko ay mag-commute din.
Correct.
Kahit minsan mag-public transport kayo, minsan isang araw, isang linggo. Kapag kaganyan, malaking tulong po yan sa traffic.
Totoo yan.
Ilang kotse mababawas dyan. Mm-hmm. Bakit? Kasi yun, lalo na yung mga mayayabang, lalo na may kotse silang sarili, may wangwang, meron pang mga ah, kasamang ah, ano, ah, hagad.
Hagad. Totoo yun.
Umaasa mga
Hindi, ganito. Kung, let's say, yung mga senador, no? Uh, hindi mo naman ma, syempre, security. Di ba? Security ng mga senador. Oy, makikilala. Oy, si ano yun ah? Si Alan Peter Cayetano yun ah. Di ba? Singilin <laughs> natin ng ten thousand. Let's say, ganun ano. Naiintindihan ko naman yun. Ang, ang pa-commute nyo, yung mga anak nila. Mga anak ng congressman, mga anak ng ano, iparanas nyo sa anak nyo. Para pagka uwi nyo sa bahay, kayo yung aawayin ng ano ng ng anak nyo na ano, sobrang hirap ng pinagdaanan na yung mga mayayaman na anak nyo, yung mga hindi sanay na sumakay ng jeep. <laughs> Yun dapat, 'di ba? Kasi ito itong nangyari na to, although na maganda, no, kaplastikan ito eh, itong, itong ginawa nila eh.
gaya nila Susan at Maris na may pagbabagong mangyayari at may ginhawa silang mararamdaman sa tuwing sila'y sasakay ng pampublikong sasakyan. Dennis Datu, A B
Pero alam nyo, uh, yung nakaisip ng carousel sa ilalim ng M R T, very good yun.
Kasi na- nasubukan ko yun nung ano eh, nung nagpagawa ako ng camera eh sa Walter Mart Munoz. Very good yung ano, yung uh, carousel na yun. Alam mo yung feeling mo na ano, na nasa M R T ka rin, kaya lang nasa ilalim ka naman. Wala siyang traffic. Kaya na yung katabi mo traffic. Kaya lang, ang nakikita kong problem din, syempre, katulad ng M R T, may pila din, ano. Tsaka, natatraffic siya pag may mga mag-U-turn. Sa mga U-turn slot. Minsan pila-pila dun eh. O nga, may traffic pa rin pala. Pero kung halimbawa diretsuhan yung ano, mabilis doon sa carousel. Ang galing nun nag-isip nun. Actually, ganun naman dapat, di ba, per station. Kasi nung araw, nung nagkaroon ako ng, ng pwesto sa Green Hills nun, kasi nagbebenta ako ng mga laruan dati eh, sa Green Hills. Ang, ang nangyayari nun, parang nag-i-start ako sa Trinoma. Actually, mas gusto kong, ayoko mag-M R T eh. Bus talaga ako eh. Kasi from, nung araw, di ba, from Valenzuela, may bus na dire-diretso hanggang, hanggang Mega Mall. Or hanggang saan man yun, EDSA, hanggang EDSA, di ba? Ngayon wala na eh. Wala na, tama. Baka mali ako. Hindi, hanggang Monumento na lang ang mga bus yata, di ba? Tapos nung araw, yung mga bus nun, pwede kang pumara kahit saan mo gusto pagdating sa EDSA. Yung halimbawa, oh, nandiyan na, nandiyan na, para, para, para. <laughs> Para. Di ba? Manong naman, wag mo munang iandar, <laughs> nandito na. Eh ngayon, ano eh, per station eh, para na rin siyang M R T eh. Di ba? Mas maganda yan. At least kahit pa paano, ah, uh, kontrolado yung ano, hindi kung saan-saan. Pero mo, nandun sa inner lane yung bus, may magpapara. Diyan na lang po sa tabi, sabay <laughs> yung bus. Di ba? Kaya brilliant yung nakaisip ng carousel na yun. Mag-isip pa sila ng ano, ng isa pang dahilan. Di ba? Lagyan ng subway or ano. Kasi pahirap talaga yung traffic eh, no? Anyway, next video. Ito, medyo nakakalimutan na to yung mga sabungero eh. Tingnan natin to, tong issue ng sabungero. Laki na natin. G M A na to, malaki. Pagtatangkang manuhol para iatras ang demanda versus ang kapatid ng isa sa mga... Tingnan natin.
Wala pa rin nagmamatch doon sa mga kalansay na nakuha, ano?
Kapatid ng isa sa mga nawawalang sabongero ang umano'y nagtangkang manuhol sa isa ring kaanak para iatras ang kaso laban sa negosyanteng si Atong Ang ayon sa P N P C I D G. Nakausap ko rin ang tinangkang suhulan na pinapipirma umano ng salaysay para bawiin ang mga akusasyon
Wala eh. Yung panunuhol na yan, ano na yan eh, sign na yan ng alam nila na malakas yung kaso laban sa kanila. No?
sa mga sangkot.
Yung panunuhol na yan.
Narito ang eksklusibong pagtutok. Pagsisiwalat mismo ng P N P C I D G ngayon ang kanilang inaresto kahapon dahil sa tangka umanong panunuhol para iatras ang demanda laban sa negosyanteng si Atong Ang at sa iba pa. Mismong kapatid ng nawawalang sabongero na si John Claude Inonog.
Wait, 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 wait. Bakit ito yung ano, ah, uh, kakasuhan? Hindi ba mismong si Atong ang dapat kasuhan dyan, dyan sa panunuhol? Na yan? <coughs> Kasi ano eh, kanino pa manggagaling yung pera, di ba?
Inaresto ito at ang kanyang asawa matapos alukin ng one point five million
Payat! Payat yan! one point five million? Magkano na lang ang one point five million ngayon? Hindi, hindi ko si, hindi ko sinasabi na ano no, kahit kahit ako din naman, let's say, 'di ba sinabi ko na sa inyo dati, kung dumating yung time na aaregluhin, kung substantial naman yung pera na ipapang-areglo, let's say twenty million, okay na rin kung ako ang tatanungin. Hindi ko sinasabi na lahat kayo magpabayad kayo, pero kung ako yung may kamag-anak na biktima or kahit ako pa yung yung sabungerong nilunod sa Taal, <laughs> kung ako pa yung sabungero sa kabilang buhay, masaya na ako yon. May twenty million na yung naiwan kong ano eh. Pero one point five hindi. Mababa ito masyado. Lalo na sa ano sa ano ng pamumuhay ngayon. Sa estado ng pamumuhay ngayon, hindi hindi siya ano. Hindi ganun kaliit yung halaga nung nung pag yung paghirap nyo. Naiintindihan ko, no. Ah uh, ah uh, inuulit ko ha, hindi ko sinasabi magpasuhol sila sa lahat, 'di ba? Bahala kayo. Kung gusto nyong ilaban yung kaso, okay, sige, mas maganda naman yung mapaparusahan. Pero pag dumating ang time na inareglo kayo at pumayag kayo, choice nyo naman yan eh. 'Di ba? Kasi uh, sa pagkakaalam ko, yung pagkakatanggap nyo ng pera ay form of justice naman na yun. 'Di ba? Kaya lang, make sure nyo yung, yung ipapang-areglo nyo ay substantial. Wag yung ma- mahina yan, one point five million.
twenty million, kung ako ang tatanungin, pwede na sa akin yun. Hindi sa mukhang pera ako, no? Dahil hindi naman ano eh, hindi naman hindi naman kayo kukuha ng pera dahil pinapatay nyo yung kamag-anak nyo eh. Magkaiba naman yun eh. Di ba? Nagkaroon kayo ng pera dahil form ng justice yon sa inyo. Now, kung darating ang time na sariling desisyon nyo naman yun kung magpapaareglo kayo, huwag ganyang kaliit. Maliit yan. Di ba? one point five million, para naman nilait yung pagkatao nyo niyan. Yan, mga twenty million siguro, ganun. Depende sa inyo, ten million. Pero pinaka ano ko talaga dyan, twenty million eh. Mayayaman yung ano eh, yung mga, yung mga kalaban nyo eh. Barya lang yung one point five million. Ganun kaliit ang tingin sa inyo. 'Di ba? Or kung tingin nyo talagang uh, willing kayo man, fifty million. Isang pamilya yun ha, fifty million. Kung mahal ni Atong Ang yung ano, kaya naman siguro ni Atong Ang yun, ilan kayong biktima? thirty-eight ba kayong biktima? Or ano? 'Di ba? Kasi ang iisipin nyo din naman doon yung peace of mind nyo rin eh. 'Di ba? Pero kung kung wala talagang halaga ang buhay ng kamag-anak nyo sa inyo, go. 'Di ba? Nasa pagpapasya nyo yun. Pero inuulit ko, kung darating ang time na magpapaareglo kayo, wag ganyan. Sobrang baba niyan. Tama <laughs> lang yung ano, yung ginawa nyo, 'di ba?
Aresto ito at ang kanyang asawa matapos alukin ng one point five million pesos ang dating kinakasama ni Inonog na si Jaja Pilarta.
Ma ano.
Ayon kay Pilarta, una siyang kinausap
Mukhang may pera din ito kasi eh, no? Kaya hindi hindi tatalab ang one point five million yan. Insulto 'yon. Kahit pa sabihin mo na hindi hindi mukhang may pera, kahit simple lang kay mamamayan, insulto yung one point five million sa areglo. Pagka o kaya one point five million, halimbawa, kung uh, nabundol lang yung pamilya nyo, no? Let's say napilayan or pampagamot sa ospital. Pero yung namatay tapos ang pagkamatay pa, yung tinorture, or pwede yan yung aksidente, 'di ba? Yung wala namang may kagustuhan. Pero yung sa inyo kasi minasaker eh. 'Di ba? Just imagine yung pain na ano doon. Although na walang kabayaran, walang halaga ng pera mga kabayo doon sa buhay. Pero sometimes, no, uh, naiisip natin yung pagiging practical.
Pero kung magiging practical man kayo, inuulit ko, huwag ganyang kababa. Masyado mababa ito.
Ng ama ni Inonog.
Sasamahan kita sa kanya, kayo mag-usap, ikaw ang magsabi kung anong kailangan mo, kailangan mo ng negosyo, kung anong kailangan. Basta tutu- willing siyang tumulong.
Etong lahat ng ito, ano po ang kapalit? Meron ba?
Sabi niya sa akin, yun nga daw po na kailangan
Ah, baka siguro yung one point five million yun, starting ano lang yon, parang starting nego, uh, parang negotiable. Doon magi-start, ikaw nang bahala magpataas. Pero kahit na, nag-offer ka ng one point five million sa pamilya ng minasakar mo. Ano yon? Insulto yon. Di ba? <laughs>
hindi na ako magsasalita, babawiin ko lahat ng mga sinabi ko.
Ipinakita sa akin ni Pilarta ang pinapipirmahan sa kanyang affidavit of desistance kung saan nakasaad na walang katotohanan ang mga nauna niyang akusasyon. Nakalagay rin dito na nilinlang at pinapaniwala lang siya
Ipinahayag ko ngayon sa ilalim ng panunumpa na ang mga naunang akusasyon laban sa mga sinasabing mga respondent sa kasong ito ay walang katotohanan. Ako po ay nalin... Ay, iba naman to. Wag naman ganito. Di ba? Wag naman ito. Kasinungalingan na ito. Sana kung let's say magpapabayad kayo, no? Or mag, wag yung term na magpabayad. Yung magpapaareglo kayo, wag naman ito magsisinungaling kayo. Iba naman ito. Tamang areglo, no? Yung parang ang sasabihin nyo lang sa affidavit, mas pinipili ko na lang pong maging tahimik. Yun lang. Wag na itong mga ganito na para namang tatraydorin mo yung ibang ano niyan, yung mga ibang kasamahan mo na gustong lumaban. 'Di ba? Kung magpapaareglo ka, ikaw lang. Kaya, kaya tama ito, binasa niya muna. 'Di ba? Kung magpapaareglo, ikaw lang. Yung ibang gustong lumaban, wag mong ano, ah, uh, wag mong apektuhan. 'Di ba? Kasi tingin ko pag pinirmahan niya to, ano eh, ah, uh, napaniwala lamang ni alias Totoy na magsampa ng kaso alinsunod sa kanyang kagustuhan at dikta. Parang ito, maapektuhan yung ibang ano nito eh. Ibang hihina din yung kaso ng ibang biktima eh. Wag naman ito. 'Di ba?
ng whistleblower na si Julie Dondon Patidongan para maghain ng reklamo. Hindi ito nilagdaan ni
Buti matalino ito, ano, tong inalok nila.
Pilarta. Pinasinungalingan ng ama ni Inonog na si Butch ang paratang ni Pilarta.
Ako nga yung nagdemanda sa grupo nila eh. Bakit ko papaatras sa kanya? Thankful na nga ako dahil lumutang yung alias Dondon. Pero para Iling pa nila ako kay Atong Ang, ay malabo ata yan.
Dagdag niya, ang perang dala ng kanyang anak para iabot kay Pilarta ay hindi suhol, kundi sustento para sa anak nila ni John Claude.
Jaja, hindi ko alam kung saan tayo patutungo nito pero
Sustento. Eh, ba't may papipirmahan? <laughs> Di ba?
bahala ka na. Walang kapatawaran niyang ginawa mo sa mga anak ko dahil nakikipag-usap sa'yo ng maayos sa mga anak ko, iba na pala ang may intra-entrapment ka na palang ganyan.
Sana noon pa lang po
May, may papipirmahan eh. Ano ba naman kuya? Siguro nakausap ito ni Atong Ang, no?
O iba na pala ang may intra-entrapment ka na palang ganyan.
Sana noon pa lang po binulabog ko na sila para ibigay yung pera ng mga bata. Mag-isip na siya, nawalan ka na ng anak. Ngayon pinain mo pa yung anak mo ulit. Tumahimik na kayo pero wag niyo akong pakialaman kung anong ginagawa ko.
Ang kaanak ng iba pang mga nawawalang sabungero, nababahala.
Tsaka kung sustento yon, ganun ba kayaman yung ano? Or feeling ko ano yan eh, no? Malaki siguro yung binayad dun sa, dun sa tatay. Tapos yung one point five million. Ano lang yon, ah, parang uh, maliit na porsyento <laughs> lang yun ang inareglo dun sa tatay. Diba?
Nakakalungkot kasi parang feeling, feeling namin parang ginigiba kami. Parang pinipigilan kami kumuha ng justice. Lalo na merong uh, perang involved, tapos meron pang uh, recantation na pinapapirmahan.
Sana naman kung sino man sa kanila ang mga
Yan o, katulad niyan, let's say sabihin mo, ah, uh, ito nanay ko, si nanay ko bulag pa. Tapos ako yung minasaker sa Taal. Nasa kabilang buhay ako. Makikita ko pa yung nanay ko na nagdudusa sa kalalaban para sa ano ko. Eh kung, kung substantial yung iaarreglo sa nanay ko, papayag na rin ako nun. 'Di ba? Wag na lang mahirapan si nanay. Pero kung gano'n one point five million lang, <laughs> tuloy ang laban. 'Di ba? Napakaliit nun. Siyempre, yung pangangailangan ng nanay ko, hindi naman magtatapos sa one point five million yan, di ba? Uh, buong buhay ko ay mahirap kami. Siyempre, gusto ko naman uh, matitirang buhay na nanay ko, medyo komportable na siya. At hindi kaya ng one point five million yun, saglit lang yun, no?
nagpabayad, hayaan nyo na kami makamit namin ang hustisya.
Ano na sabi ni nanay?
Na pinapapirmahan.
Sana naman kung sino man sa kanila ang mga nagpabayad, hayaan nyo na kami makamit namin ang
Ayan, di ba? Hindi niya naman tinututulan yung mga nagpabayad. Eh, kung sila ay lalaban, eh, karapatan nila yun. Di ba?
Hustisya. Dahil matagal kami naghintay.
Inaalam naman ng Justice Department katuwang ng N B I kung sino-sino pang mga kaanak ng mga nawawala ang inaareglo at kung sino ang nagbabayad para patahimikin sila.
Kung sino nagbabayad, Diyos ko, iisipin nyo pa ba yun? <laughs> Sino ba ang may ano, sino ba ang kailangan magbayad? E di yung ano na, yung gumawa ng krimen, yung ididemanda, yun lang naman yun eh. Para naman tayo mga tanga dito eh. Sino pa bang ibang magbabayad dyan? <laughs>
Kung gusto nilang kalikutin yung kaso, nagkakamali sila. Andyan na yung kaso. Kaya kailangan talaga ito ay maging aral din sa mga sa lahat na pagka ganito na po ang ang estado ng kaso, ay hindi ho tayo dapat makialam at uh, awatin ang proseso ng batas.
Ang C I D G sinabing dalawa pang suspect ang pinaghahanap kaugnay sa naturang panunuhol, lalo't may pagbabanta raw na natanggap ang complainant.
Saan kaya mapupunta yung pera na to? No? Saan kaya yan mapupunta? Baka bulsa ng pulis yan. <laughs> Hindi, comment nyo nga sa saan mapupunta yung pera na yan. Yung ebidensya na yan na pinansuhol.
We will act on the, on any complaint. You can be sure na we will uh, uh, be assisting and uh, ensure that justice will be served. That's the marching order of the Chief P N P.
Ayon naman sa abogado ni Ang, wala silang inotorisa para aregluhin ang kaanak
Yeah. Alangang, alangang umamin yan, Diyos ko naman. Para naman tayong tanga eh. <laughs>
ng mga nawawala. Hindi rin nila dadalo si Ang sa preliminary investigation bukas sa D O J dahil pag-aaralan pa nila ang mga dokumento at maghahain ng counter affidavit sa takdang oras.
Wala po kaming ino-authorize na sino man na mag-solicit ng kung anong mga withdrawal.
Para sa G M A Integrated News, Emil Sumangil, nakatutok twenty-four oras.
Sabagay, lilitaw naman sa investigasyon yan eh, no? Saan nyo kinuha yung pang, ano, pang suhol? Eh, yun daw ay, ano, sustento daw, sabi. Eh, may, malalaman naman sa investigasyon yan. Anyway, mga kababayan ko, yun lang pag-uusapan natin ngayong hapon. Magandang hapon sa inyong lahat. Bye-bye.